Ah, so guys, ito natapos na tayo rito, no. Ah, nakapagmarkot na tayo. Actually, tatlo lang yung minarkot natin dito kasi yung gamit nating rooting ball na pangmarkot, eh, pipitong piraso lang siya. So, meron pa tayo kasing ibang ah, prutas na ano imamarkot natin, katulad nung Bangkok na sampalok, Thailand Bangkok na sampalok, yung mahahabang sampalok. So, magpapaugat din tayo doon. Ah, para pagka ano, kasi ano na yun, namumulaklak na yun, maliit lang yun. Bali yun yung natira na pinaugatan ni tatay nung bago pinatay yung malaki namin rito na Bangkok na ah, Thailand na ano, yung Thailand na sampalok na yon. So ayan na, tayo na, natapos na yung ginawa natin. So ang ginawa ko, ayan, ah, pinutol ko na to rito para tamang-tama, ah, magkakaroon na siya ng ugat, may sanga na siya rito panibago. So ayan po yung isa. So ang pinantali na lang natin eh, yung ginagamit natin na wire sa pambonsai natin. So ayan po yung isa, tatlo lang po yan. Ayan yung pangalawa, at saka ayan. Puro may mga doblihan na po na sanga yung kinuha natin para mas mabilis silang lumago. So ayan po guys, so sana nagustuhan nyo yung video natin ng pagpapropagate natin ng mga bayabas. At sana ayan, nakikita ko na, nakikita nyo naman ang ayun oh, ang dami mga ayan po, yung mga buko po ng mga ano natin, marami po yan, ayun po. Marami po yan, may mga bulaklak na sanga natin. Nakikita nyo, puro mga bagong tubo po yan. Iyan po ang kahalagahan ng pag nagpo-pruning po tayo ng isang prutas po. Kagandahan po nun, ah, may pera sa hindi po siya lumalaki maigi at kumbaga, halimbawa, nakaka, although yung lilim niya ay nakakatulong, hindi po siya tawag rito gano'n na ah, nakakasagabal minsan sa katulad sa kalsada, tsaka yung pagka nagbabagyo, di ba, yung pagka ano, nagkabali-bali yung sanga, marami tayong nililinis na mga sanga. So yung kagandahan no, ng maaga pa pinupruning natin yung ano, dahil pera sa bumabata sila, yung mga sanga po nila, dahil nga bumabata, ayan po, Nagkakaroon po siya ng madami dahil bata siya. Nagpo-produce po siya ng maraming mga ayun, bulaklak. Nakita nyo naman, dami may mga bulaklak ng ano natin, di ba? Dahil bata po yung ano na. So sa susunod na mga video natin, pag naging mga buko na yan, aagapan agad natin yan ng pagbabalot ng plastic. Nang sa gano'n, mas marami ulit tayong ma-harvest na mga malalaking bayabas dito sa harap ng bahay ng aking kapatid. So hanggang dito na lang muna itong video na to at mamaya gagawa tayo ng video doon sa gagawin natin pagmamarkot naman doon sa puno ng sampalok. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Lagi niyo po suportahan ang aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. Para po sa mga in-upload ko ng mga video na mapapanood nyo naman po sila ng sabay po doon. Kasi sabay ko po silang ina-upload. Sana po tulungan nyo ako na lumago yung aking page at saka yung YouTube channel ko. Sana po may natutunan kayo dito sa ating mga ginagawa. So maraming salamat po. God bless at happy planting po uli.